Pag-usapan natin yung desisyon ng Malacanang na hindi magpadala o hindi na pasiputin yung mga cabinet officials. Was it a good move on the part of Malacanang? Let's start siguro with Attorney Barry.
Well, at this point, feeling ko, ang tingin nila, nakapag-check attendance na sila eh. Ibig sabihin, ayaw naman nilang ipakita na completely hindi sila magko-cooperate. Pero as far as they're concerned, yung appearance nila during the first hearing at papaano dumalo yung usapan dun sa unang hearing na yon, eh, tingin ko, they've achieved yung objective of showing that they're at least willing to extend a certain level of cooperation. Pero also given yung tenor ng unang hearing, <laughs> tingin ko nakita na rin nila na wala na rin namang any big advantage to showing up to a second hearing, lalo na kung ang malamang sa malamang, at nakita naman natin kanina, parang gano'n naman ang nangyari, ang i-cover eh basically the same ground. Ngayon, whether legally <laughs> sound ba yung kanilang desisyon na yon, eh iba pang usapan yon. Pero at least on the level of yung political considerations, tingin ko ang kanilang pagsukat, hindi na ganun kalaki ang magiging drawback to not showing up, diba, to the second hearing. Particularly given yung context na meron ng first hearing na naganap, nagpunta sila doon, at lumabas naman nung unang hearing na mukhang hindi naman to isang honest to goodness na legislative inquiry, kundi isa talagang opportunity for Senator Imee to demonstrate ang kanyang fidelity to the Duterte cause, di ba? Dito nga sa usapin ng aresto ng ICC. So ako tingin ko yun yung mas timpla dito, and they did not want to subject yung mga cabinet members to another round of that. And ito pa yun, the possible risk na baka mamaya meron pang masabi. <laughs> Ay, ano na eh, medyo solid na yung ano eh, yung kanilang presentation ng una eh. Eh mahirap nang i-risk pa na baka meron pang ibang masabi na baka magamit pa moving forward.
I agree. Ayoko namang depensahan yung hindi pagdalo ng mga cabinet secretaries at saka ng iba pang mga tao sa kapulisan katulad ni General Torre. No? At ayoko rin maging precedent ito na pag pinatawag ng Senado ay hindi na sila dadalo until sila ay kasuhan ng contempt. No? Ang kwan ko lang ay nauunawaan ko bakit ayaw na nilang dumalo. Sabi nga ni Barry, eh, mukhang klaro naman, unless ikaw ay talagang DDS, mukhang klaro naman yung purpose nung hearing. No? Malinaw naman yung purpose noon na talagang mag-impute ng malice at saka violation ng due process doon sa pagkakahuli ng presidente, dating presidente, no, para in a way ay mabago yung magpatuloy yung narrative na ito ay hindi usapin ng crimes against humanity. Ito ay hindi usapin ng crimes against humanity sa mga pamilya ng mga EJK victims. Kung hindi, ito ay usapin ng due process ng ex-president, ito ay usapin ng human rights violation, ito ay usapin ng matanda na kinidnap at nilabag ang mga karapatan. So doon nila labanan ito ng narrative. At yung Senate hearing ay pagpapatuloy ng ganun klaseng narrative. At hindi lamang naman yung gobyerno, kung hindi mga human rights groups, civil society, etc. ay ayaw nang, gusto nang iwanan yung naratibo na yon. Kaya itong Senate hearing ay mga huling kislot nung ganong klaseng narrative. Dahil malaking bahagi ng ating bansa ay umalis na ron eh. Hindi na pinag-uusapan yan eh. Nakapagsalita na yung mga legal luminaries tungkol dun sa legality nitong pagka-arrest ni Digong, yung jurisdiction ng ICC kay Digong, yung pag-invoke ng International Humanitarian Law na naging Republic Act noong 2009, no? So ang dami ng mga kwan dito, usapin. At ang nakakalimutan, yung crimes against humanity. Doon na tayo pumunta. Dahil doon na papunta yung kaso. Hindi na itong mga debate na ito na alam mo naman sa Pilipinas, pag-uusapan yan forever. No? Pag-uusapan yan ng lahat ng tambay sa kanto. No? So itong kay Kwan, kay Imee ay paghabol dito. Lalo na dahil natanggal na siya o sinipa na siya sa administration slate. Ito yung kanyang bahagi ng paghihiganti. No? Sabi nga niya, nabanggit niya rin sa kanyang speech kanina eh, na darating din yung oras ng paghihiganti. Eh ito sinisimulan na niya eh. Ito yung bahagi na yun eh, no?
Okay.
Kaya tingin ko nauunawaan ko dahil dun sa kanyang non-committee report. <laughs> Dahil naglabas siya ng report na hindi naman committee report. Hindi ko alam kung anong yun, no?
Ang bilis, ha? After one hearing, ha? Preliminary agad, ha?
Meron siyang report after one hearing na nandun yung kanyang anong tawag doon? <laughs> Yung, ha?
Findings.
Hindi lang yung kanyang marka.
Initial findings.
Yung kanyang marka, yung kanyang logo, yung kanyang logo.
Logo, logo, logo. Ay, may
Wala nga yung signature niya. Hindi ko nga nakita yung signature niya. So nakalagay doon, dyan sa report na yan, na may hatol na siya na illegal yung arrest, no? Na-violate yung human rights, walang due process. So kung ako naman yung cabinet secretary, ano pang gagawin ko ron? Eh may hatol na.
No? So, gagamitin lang ako para sumuportahan yung kanyang hatol, di ba? Hindi, again, hindi ko dinedepensahan yung mga cabinet secretary, no? Pero nakikita ko yung dahilan bakit ayaw na nilang dumalo. Parang, ano yan eh, style bulok, no? Eh, ba't ako makikipag-style bulukan, di ba? Eh, pag Senate hearing, siyempre may control ng narrative yung chairman, no?
Chair.
Yung chairman. Oh, pwede kang bara-barahin eh. Pwede kang bara-barahin eh. Kaya ayokong dumalo ng mga ganyang klaseng hearing. Unless ipatawag din ako. No? Unless ipatawag din ako. Parang wala namang gusto magpatawag sa akin. No? Bakit kaya?
Ipatawag niyo nga 'to para <chuckles> magkaalaman.
Oo.
Nung binanggit ni Senator Edo yung ano, yung huling kislot, naisip ko parang ito 'to, no?
Oo. Oh.
Nire-revive mo yung dying narrative, yung naghihingalong naratibo. Parang pinipilit mo yung CPR, eh, no?
Oo.
Hindi, buhayin natin 'to, hindi pa tayo makamove on, no? Pero kanina medyo na-entertain ba kayo rin sa idea or somehow amused?
Oo.
Kasi naging takbo kanina, yung dynamics nila, di ba? Senator Imee, nag-iintay siya na magko-confirm ng kanyang iniisip na o nakahandang mga punto. Parang kailangan lang niya ng ano, sounding board, no? Parang mutually reinforcing.
Eh, clearly hindi ka naman magkakamali na yung apat na nandun, pati yung naka-Zoom, ay talagang mga defender ni Digong, no?
Oo.
Wala namang pagpapanggap eh. Although yung isa, yung Ambassador of Jesus Christ, kung saan-saan umabot yung sinasabi, no? Umabot pa hanggang Taiwan na in-invoke yung One China policy, no? Bakit daw hindi yung Secretary of Foreign Affairs ang naglabas ng statement? Bakit daw si Brawner? Wala naman daw tayong balak makipaggera, no, over Taiwan, dahil one, no? Mamaya pag-usapan natin 'yon. Maliban doon, no, malinaw naman na itong apat na ito ay unashamedly, no, na walang pagpapanggap na sila ay pro Duterte. Ayun lang, medyo na-weirduhan lang ako na medyo mahaba yung statements ni Bong Go. Medyo ayun, na medyo na-weirduhan lang ako dahil usually kasi mga kwan lang eh, one sentence.
Oo.
Dito medyo mahaba yung mga sinabi ni
Nakailang paragraph? Nakailang paragraph ba?
Oh, very comprehensive eh. Hindi ka ba na-kwan? Hindi ka na-impress?
Ay, ako napakadali ko ma-impress sa ganyan, eh.
Chris? Oo.
Lalo pag sinabi nila na ipinaglalaban nila yung human rights ni Duterte.
Oo, oo.
Talagang hindi, gusto ko lang put on record na itong mga nakita nating mga senador kanina sa pagdinig, eh, sila po ay mga kampiyon ng human rights ni Duterte.
Oo. Oo. Oo, may sinabi siya, respeto. Respeto sa ating soberenya at sa ating mga batas. Yan sabi ni Bong Go, ha. Usually hindi siya lumalampas sa one sentence eh. Ang dami niya, binilang ko eh. Siguro mga 26 sentences.
Uy, mahaba yun.
Kanina, nung nagsalita siya.
Napaka-specific ng 26.
26 sentences eh.
<laughs>
Dahil sinulat ko
Mukhang binilang niya talaga gano'n, eh, no?
Mukhang pinili.
bawat sentence dahil napakahalaga ng kanyang kontribusyon eh. Doon sa isang Senate hearing na silang apat lang ang dumalo. Napaka-significant to na.
No? Doon sa ako maghahabol kasi ako ng mga hearing na may kadebate ako, no?
Mm.
Halimbawa, Barry Gutierrez, kakausapin ko 'yan. Barry, pwede bang magbago ka ng posisyon para magdebate tayo? No, ayoko kasi magkasundo.
<laughs>
Eh, mga ganyan, di ba? Yung mga ganyan. Pero ito, talagang 26 sentences si Bong Go, tapos wala siyang kadebate. No? Wala siyang impressive, ah. Impressive, ah.
Magaling.
Oo, ang gusto ko kasi makita yung si Bong Go ini-interpolate. Yun yung gusto ko, hindi ko pa nakita yun eh. Yung nagbigay siya ng privilege speech tapos i-interpolate siya, no? For that alone, willing akong tumakbo na maging senador, no? Kung mananalo.
Naku.
<laughs>
Kung mananalo.
Oo, pero <unintelligible> lang, itong mga kuwan na ito, itong mga senador na to, no? Ayahin ko si Barry, Barry, takbo tayong senador para makapag-interpolate naman tayo.
Okey.